Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng uh, reaction opinion itong article uh, published by Politico dot com. Tungkol ito sa kalagayan ng ating bansa at ang uh, bagong executive secretary nagbigay ng utos. Uh, para bang pag-aamin ito na malala na ang kalagayan ng bansa, kaya ito ang utos. Ralph Recto to economic managers. Revive sluggish economy. Huh. Remove bottlenecks, attract more investors. The government is stepping up efforts to revitalize the economy and bring in more investors after the country posted a sluggish growth in the third quarter of twenty twenty-five. Executive Secretary Ralph Recto called for an all-hands-on-deck meeting with Finance Secretary Frederick Go and other economic managers to get things moving. The economy grew by four percent in the third quarter, its slowest pace since the pandemic, in the wake of the flood control scandal gripping the country. It fell short of the administration's target of five point five to six point five percent. In a social media post, Recto's meeting with officials centered on sharpen and fast-track their medium-term economic recovery action plans, including strategies to boost private sector investment. Yan ang malaking sakit ng ulo ngayon ng administrasyong ito, paano mahikayat ang mga foreign investors na babalik sa bansa. Kasi marami nang umalis at halos wala nang gustong magnegosyo sa bansa. Kaya yan ang utos, attract more investors. Oh. Sabi niya, the agencies received directives from the Executive Secretary on how to accelerate implementation, remove bottlenecks, and deliver results with urgency. So, papaano ngayon? Hmm, unahin natin yung foreign investors. Paano sila mag-attract? Uh, Kung ako ang negosyante, local man or foreign, babantayan ko muna itong investigasyon ng flood control. Totohanan ba ito? May mapapanagot ba?
Yan ang number one kong titignan. And then pangalawa, ang taong bayan. Titignan ko. Kumusta ang suporta ng taong bayan sa administrasyon ngayon? Kasi kung mahina ang suporta, ibig sabihin, mahina na ang political capital ng administrasyon. Pag wala nang suporta o kukunti na, eh, nagiging lame duck president na yan. Oh. Ngayon, lumabas yung pinakabagong survey, W R Numero. Talagang bagsak ang rating ng Pangulo. Dati, thirty-five percent noong August. Medyo mababa na yan, ha? Ngayon, November, twenty-one percent. One of the lowest rating of a incumbent president. Si President Macapagal Arroyo noon na may mga rating siya twenty-two percent. So ito, kay B B M, twenty-one percent. So, wala nang puhunang kapital. Uh, another disturbing uh, facts doon sa W R Numero survey is yung the youth, uh, age thirty and below, only five percent supports the president. At kabaliktaran, forty-four percent sa mga youth, they are supporting the vice president. Anong ibig sabihin nun? The, the youth has turned their back on this sitting president. Isa pa, yung working class, thirty-one years old up to fifty-nine, ito yung mga nagtratrabaho, ito ang bumubuhay sa ekonomiya. Ganon din, only eighteen percent of the working class supports the president, while thirty-one percent supports V P Sara. That is very revealing na pag-asa ng bayan ng kabataan, di ba? Tama si Doctor Rizal Rizal. Ngayon, kung ang kabataan lilimang porsyento lang ang naniniwala sa Pangulo, anong ibig sabihin niyan? Sabi ng isang political analyst, the point of no return. The P B B M admin has come to a point of no return. Mahirap nang makabawi niyan. So, paano nila babawiin ang suporta ng taong bayan? That is very critical para sa mga investors, local or ano. Eh kung tuloy-tuloy ang ano, tuloy-tuloy ang mga rallies, demonstration, tuloy-tuloy ang mga sumisigaw na Marcos resign, Marcos resign, dahil wala nang suporta ang taong bayan sa ano, administrasyon. May maa-attract ba sila na foreign investors? I don't think so.
So, napakalaking challenge ngayon. Uh, ito na yung pinakamalaking dagok sa administrasyong Marcos, itong resulta ng survey ito na uh, ang mga sumusuporta na lang sa sa administrasyon, yung mga matatanda eh. May doon ang medyo mas mataas ang suporta. <laughs> Mga sixty plus pataas, nasa thirty percent ata <laughs> suporta. At karamay nito yung mga diehard loyalist ng mga Ilocano. Mako, Ilocano ak kakabsat. Sino di Ilocano kada kayo? <laughs> Eh, loyalist ako sa Marcos Senior. Kailang dito sa Marcos Senior, sorry, malayong malayo siya sa kanyang amahan. Instead na ibangon niya ang pamilya Marcos, lalo niyang ibinaon sa kahihiyan. So good luck sa mga economic managers. Ako, I'll give you the benefit of the doubt. Sana magkaroon ng milagro. Sana maka-attract kayo ng local and foreign investors. Sana ma-revive ang ating ekonomiya dahil kung magagawa nyo yan, ang taong bayan ang makikinabang, lalo na yung mga nasa laylayan. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para itong tribong ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug, ug karon mao na ni ang matabangan og yero si Lola.
Dako akong pasalamat nga makaatop gyud ko.
O so mao ni ang balay ni Lola. So makita nimo nga tolda lang. Oh. Ang at ang atop og ang iyang kuan dingding.
Nailingyan.
So luoy kay ilang kahimtang, oh. Oh, so mao gyud ni ang naa diri sa sulod oh. So makita nimo nga kuan lang gyud ang tolda lang gyud ang ilang atop, uh, ang ilang dingding pod. So makita nimo oh. So mo ni ang ang ilang kahimtang. So mo ni ang ilang abuhan. Mm, so kita nimo nga gipangkuan na lang og kuan karton og trapal lang gyud ang abuhan og og mo pud ni ang ilang higdaanan.
Og karon uh, unsa imong masulti nga natagaan mo gyero nga tulda lang diay ang inyong balay?
Nagpasalamat ko sa Ginoo nga ikaw gyud ang gihimo nga instrumento nga mahatagan gyud mi og sin nga makaatop sa among balay.
O so makaatop na gyud mo kay tulda lang gyud og pil pod ang dingding ba. So ah, pila na gyud ay ni katuig ang inyong balay nga nganong tulda naman lang ang inyong ah, atop?
Duha.
So duha na ka tuig.
Tungod sa among kalisod, kutob ra gyud among panginabuhian sa kaon.
Oo, so unsa gyud imong ang trabaho sa imong bana diay? Ah, so mag-uuma lang siya. O so pila na imong edad? Ah, so twenty-six na ka. O sige na kay anak.
Naa.
Ah, sige. Ah, sige, salamat.